Magandang araw mga kabayan. Ito nga palang isa na to, ang problema nito, yung pinto sa likod, sa kaliwa. Doon sa likuran ng driver, hindi nabubuksan yung pinto. Pero hindi yan yung talagang isi-share ko. Ang isi-share ko, yung isang function ng sasakyan na madalas ang nagkakamali, yung merong idea sa function na yun. Ito yung tinutukoy ko, yung child lock. Karamihan sa mga sasakyan ngayon, meron talagang ganyan, yung child lock. Ito yun, oh. Kapag ibinaba yan, hindi mabubuksan dito sa loob. Mabubuksan lang yan dun sa labas. Yun ang function yan. Malamang yung iba nagtataka bakit nasabi ko na ang karaniwang nagkakaroon ng problema doon sa mga nakakaalam. Samantalang yung mga hindi nila alam yung function na yan, walang nagiging problema. Kapag dito nagloko, ang iniisip ng iba, ang problema, baka naka-activate yung child lock. Yun ang iniisip nila. Nawawala sa loob nila na itong sa labas, kahit naka-activate o hindi naka-activate yung child lock niyan, dapat mabuksan sa labas. Malamang yung mga mabilis makakuha ng problema, naintindihan na. Pero yung mga hindi pa masyadong naintindihan, uulitin ko uli. Itong sa labas, kahit naka-activate o hindi naka-activate yung child lock niyan, mabubuksan dito sa labas. Ang hindi mabubuksan nun, yung sa loob. Ang nangyayari minsan, yung mga alam yung system na yan, pagka hindi nabubuksan dito, ang naiisip nila yung child lock. Kaya ang nangyayari, i-activate nila at saka nila susubukin. Pag inactivate nila yung child lock at hindi nga nabubuksan dito sa labas, hindi na rin mabubuksan sa loob, hindi na rin mabubuksan sa labas. Yung mga hindi alam yung feature na yan, pagka nagloko yung pinto nila, hindi mabuksan sa labas, dadalhin na lang sa manggagawa. Hindi nila susubukan yung child lock dahil hindi naman nila alam. Kaya mas mainam pa nga yung hindi nila alam. Dahil yung iba, yung alam nila yon, nalilito sila sa ganun. Pag nagkaroon ng problema yung bukasan sa labas, sinusubukan nilang i-activate, akala nila masosolve yung problema. Hindi nila alam, ang problema talaga yung bukasan. Kaya dun sa mga magkakaroon ng ganyang problema, yung hindi nabubuksan sa labas, Huwag niyong susubukang i-activate yung child lock dahil hindi doon yung problema. Ang problema nun, doon sa may bukasan mismo, hindi sa child lock. Ang isang problema kasi, kapag hindi nabubuksan yan parehas sa loob at sa labas, halimbawa naglock na, mahirap buksan yung siding. Yun ang additional na problema doon sa gagawa. Hindi kagaya nung nga nabubuksan pa sa loob, madaling buksan yung siding. Hindi masyadong problema. Share ko na rin nga pala kung paano yung ginawa kong pagre-repair dito. Hindi ko na nga pala ipapakita kung paano yung ginawa kong pag-repair doon sa may door opener. Ang gusto ko lang ipakita talaga kung paano ba ako magtanggal nito. Yung plastic na yan. Karamihan kasi sa gumagawa ng ganito, madumi kung gumawa. Itong model na to, madali lang naman tanggalin yung siding dahil mga naka-clips lang yan. Nakatapat lang sa mga butas na yan. Nakasuksok lang yan. Ang ginagawa kong pagtatanggal, hindi ko basta-basta hinihila lang. Hinihila ko ng konti, sabay ng blade. Para hindi kumalat yung maitim na yan. Doon sa mga nakakita na ng mga gumagawa ng ganito, malamang alam nyo na kung ano yung sinasabi ko na yan. Yung iba kasi ang sinasabi nila, matatakpan naman daw pag ibinalik yung siding. Ayan na siya nung matanggal. Mapapansin nyo malinis. At may dikit pa yan, kaya maibabalik ng maayos yung plastic. At gaya nung sinabi ko, hindi ko na ipapakita ng buo yung buong pagre-repair dahil hahaba lang masyado yung video. Kahit naman kasi matatakpan ng siding yan, iba pa rin talaga pag malinis tingnan kahit walang siding. Gaya niyan. Karamihan kasi sa gumagawa, nagmamadali, kaya hinihila na lang nila. Samantalang kung blebledin mo yan, hindi rin naman magtatagal, wala pang isang minuto, tanggal yan. At ito yung resulta kapag ganyan yung ginawa natin. Tingnan nyo maigi yan. Yung iba ang sasabihin, baka hindi pa nabubuksan yan eh.
At yan lang po muna sa ngayon, mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung shinare ko ngayon at maraming maraming salamat po doon sa mga sumusubaybay sa mga ina-upload ko.